Hi guys, welcome back to my channel. And nandito tayo guys sa The Travel Club. So pasok muna tayo dito sa mga mahilig mag-travel. Mahilig ka ba mag-travel?
Mahilig.
Ay, example, yung mga anong gusto mong puntahan? Like dito lang sa Philippines.
Siargao.
Wow, sure. Ay, guys, ang Siargao, yan talaga ang gusto kong Siargao dito puntahan.
Siargao, the best.
Di ba malapit lang by land, pwede ba dito?
Kaya, Mindanao lang yun, di ba?
Ah, Mindanao ba? So, yun, try natin puntahan ang Siargao.
Di ko lang sure.
Like this one. Ang gaganda ng mga designs niya. Okay? Mga sling bag. Lalagyan ng mga camera. Ito pwede to. Pack safe. Guys, yung nakita ko dito is sa mga bagong design ng pack safe. This one. Ganda. And then meron siya nagpo-fold yung ano niya, tapos magagamit mo ito sa taas niya. Maganda no, marami silang bagong designs dito sa The Travel Club. Dito lang yan guys sa KCC Mall de Zamboanga. Kung magpunta kayo dito, go na kasi maraming mga designs, maganda talaga. And ito din, pwede na rin to. Medyo maliit-liit siya ng konti. Ganda, bagay kaya sa akin to. Mahilig kasi ako sa mga bag, like mga lagyan ng mga camera, like mga personal ano natin. Ayoko yung masyadong malaki. Okay. Gusto niyo naman pinakamaliit-liit, ito pwede to. Columbia. Oh. Ganda. Nice, no? Ito. Ang gaganda ng mga bags nila, guys. Ito meron to maganda to isa. Uy, Yukito. Ah, maganda siya. Ayan guys, meron ako nakita dito na parang gusto ko talaga siya. Actually, ito. Magkano kaya to? Ito lang ang price. Pwede siya lalagyan ng camera. Uy, ang ganda oh.
May Toby's, diba? Brand Toby. Diba?
Ang ganda guys, tingnan mo. Isa sa mga gusto ko i-compare. Tingnan mo, hilig yan ako sa mga ito. This one, binili ko to sa Uniqlo. Actually, dalawa na to. Yung isa rin sa'yo, di ba?
Ah, binigay mo sa akin.
Binigay ko sa kanya. Ito yung isa na. Pero parang iniisip ko, balak ko ng palitan to. Ito na. So, tingnan muna natin. Magkano ito ganito mahal? Ay, may price na sila.
3,409.
Walang may sale nun.
Wala ba yun? Hindi pala pang sale. Ah, wala pa pa sale.
<laughs>
Ayos na. Oo, 3,400 na ito.
Bili mo na.
Pero okay siya. Kasya kaya ang camera ko dito. Hindi na ako nadala yung camera mo.
Maganda. Pwede ba, ma'am, pwede ba ito i-try? Okay. Ganyan lang siya kaliit. Super cute. Guys, i-try natin itong headband na napaka super cute na nagustuhan. Try natin pag mag-travel tayo sa mga ibang lugar. And napaka-cute niya. Maliit lang talaga siya. Yan, oh.
Ganda.
Ganda no. Yan guys, super cute. Tapos yung parang matibay talaga siya. And yung quality niya napakaganda. Meron siyang compartment na maliit, maliit-liit na lalagyan ng mga ano. Tapos may zipper pa sa loob. Ilalagay nyo dito yung mga belongings na importante, ID, pera, lahat. Ito pwede na ito lagyan ng mga cameras or ano man. And then meron din siya sa likod. This one, pwede ito ilagay dito yung mga wallet. Ganda, super. Nice.